Lalo na yung swimming pool, pwedeng pwede, no? Pwede nilang magamit. Unang araw pa lang, pwede mo nang itulak sa swimming pool yung mga yan. Kahit walang ahonan na, okay lang. No? At least, masaya sila sa ginagawa nila. Diba? Joke lang. Pero hindi naman joke yun. Totoo yun. Pero joke lang. Ay nalaman niya kung gaano kabuti ang puso ng mga taong ito. Pagdating sa contentment, pagdating sa pasasalamat, pagdating sa pagsisikap, sarili nilang pagsisikap.
Paano si Ate Nelia? Anong mararamdaman kaya ni Ate Nelia na ano, Ate Nelia, anong mararamdaman mo na nagsabi na rin kasi ako, 'di ba, sa inyo, sa mga
<laughs>
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Wala nang paligoy-ligoy pa mga kalingap, mga kadonis, mga kamotivation. Ang ating pong pag-uusapan ay patungkol po dito kay Kalingap Dan o kay Papa Dan, na kung saan binisita niya pong muli ang pinapagawang bahay para po kila Super Jay-Ar at Ate Nelia. At dito po may nalaman siya sapagkat siya po ay nagbalita ng hindi kagandahang balita. At dito niya nga nalaman ang attitude, ang karakter nito pong sila Super Jay-Ar at Ate Nelia. Ano po ang aking ibig sabihin? Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
ang dirty kitchen ni Kuya Jay. Pero ano to? Finish din. 'Di ba may tiles to?
Talis po ito kadan. Siya po kadan, talis po ito. Saka ito pong ano po ng lababo.
Oh, di ba? Kompleto yan hanggang dito.
Siya po kadan, may talis po yan.
Grabe, may ito rin may tiles.
Opo kadan, saka po yung siding po niya.
Grabe, social pala ng kusina dito nila Super Jay-Ar pa.
Siya po kadan. Opo.
Ganda. Tapos mga ano din, Kuya JR, dito daw, hindi daw ba masama yan na pagbukas ng pintuan? Bintana agad.
Ay, di naman po kadan kasi sa karamihan po namin nagagawa pong bahay po kadan sa Kalingap, kay Kalingap din baga po halos ganun.
Hindi naman.
Same lang din po lahat.
Tapatan.
Opo.
Tapatan naman, no? Yung, ano, i-announce kay Kuya JR na, Kuya JR, meron akong sasabihin sa'yo na medyo, ano, hindi ko alam kung malulungkot si Ate Nelia at si Kuya JR dahil, ano, yung mga sinabi ko na, yung appliances, yung mga upuan, yung sala, hindi na siya matutuloy.
Opo. Ay, okay lang po. Okay lang po yung kadan. Tapos may problema po yun.
Kasi, ano eh, parang nag-back out yata yung ano, yung magpapaabot ng tulong para bigyan kayo nung, yun nga, yung TV, yung dining table, yung sala set.
Opo. Opo.
Eh, para sa akin kasi medyo malaki na din ang ano, ang Ang ano, nagastos ko. Kaya gusto ko man kayo bigyan pero parang siguro sa susunod na buwan na ulit.
Opo. Ah, siya po kadan lang po.
Kasi medyo naubos na din yung ano ko, yung savings ko.
Ano po?
Kaya ngayon, paano yung Kuya Jay-Ar, paglipat nyo ng ano, ng bahay, wala kayong kagamitan dyan.
Siya po kadan. Sa amin naman po kadan, kahit baga po yung wala po ko po ganong gamit, ang sa amin po kadan talaga po yung kami po makalipat po ng bahay. Kasi ang pagod di pa po kadan po ng karenta, buwan-buwan. Di yung ano po kadan sa ano po, iipon ko na po kadan para ko makapagbili po ng upuan.
Hindi kasi, so yung pinambabayad nyo ng upa dati, iipunin mo para sa pambibili mo ng gamit nyo.
Utay-utay po kadan. Siya po kadan ng upuan po, saka po yung ano po, TV.
Ah.
Pero ano kadan po yun, utay-utay lang hanggang sa makabili po kami.
Pero, so hindi ka na mag-aantay na may magbigay. Talagang kayo na magkukusa mag-ipon.
Opo kadan, kami na po maano po kadan.
Eh, paano si Ate Nelia? Anong mararamdaman kaya ni Ate Nelia na, ano, Ate Nelia, anong mararamdaman mo na, nagsabi na rin kasi ako, di ba, sa inyo, sa mga viewers na, yun nga, nag-canvas pa nga ako ng TV, ng rep, tapos ng sofa.
<laughs> Opo. Opo.
Tapos yun nga, eh, hindi naman pala, yun na matutuloy.
Siya po kadan.
So malungkot ka ba, Ate Nelia?
Ay, hindi naman po. Wala naman pong problema yun.
Nadismaya ka ba? Kasi ako, excited ako nung sinabi ko, tapos bilang babawiin ko din pala yung nasabi ko.
Siya po kadan. Opo.
So nakakahiya lang sa inyo.
Ay, wala po yung kadan. Ang sa amin talaga po, kadan talaga po, kami makalipat po ng bahay. Kagaya po ito kadan, pinapagawa niyo pong bahay po sa amin. Laking bagay na po talaga sa amin ito kadan. Itong pinagawa niyo pong bahay po para sa amin.
So hindi ko kayo mabibigyan ng ano, nung kagamitan, Kuya JR.
Okay lang po yung kadan. Okay lang po yung kadan. Okay lang po yun.
Sapat naman na to.
Opo, yung bahay po kadan talaga. Laking tulong po yung sa amin po kadan.
So kahit na ano, wala munang gamit sa loob, lilipatan nyo na.
Opo, okay lang po yung kadan. Opo.
Ayun, sabi mo, pag-iipunan nyo.
Opo kadan, pag-iipon na po kadan, utay-utay.
Sabi, bait naman ni Kuya JR. Hindi ka na mag-aantay na baka may magbigay ng ano.
Ang sabi nga po kadan, baga po dyan, habang ang tao daw po nabubuhay, kaya po pagsikapan po lahat na kung kailangan niyang bilhin sa loob po ng bahay.
So hindi kayo aasa kahit na may mga tumutulong sa inyo.
Di na rin po kadan. Opo. Siya po kadan.
Magsisikap ka pa din. Ikaw, Ate Nelly, ano masasabi mo?
Para sa akin lang po, mas masaya.
Nalulungkot ka?
Hindi po, mas masaya pa rin ako kasi may bahay kahit walang gamit. Mas importante kasi po yung bahay.
Ano lang ba ang gamit
Hindi natuloy. Ang sabi? Ang sabi? Ang sabi ni Kalingap Dan, yung kanya pong nasabi noong nakaraan na ito pong sila Super Jay-Ar ay bibigyan nila o bibigyan niya ng appliances, ng upuan at iba pang gamit doon po sa kanila pong bagong bahay na ipinapatayo ay hindi na raw matutuloy. Yes, kung sa iba lang yon, talaga namang napakasakit na kapag nalaman mo na mayroong bagay na ibibigay sa iyo, subalit hindi natuloy, ay talaga namang nakakadismaya. Masakit kung pinaasa ka lang niya. Di ba, Birador?
Masakit. Dito sa ibinalita ni Kalingap Dan na nag-back out daw yung magbibigay sana sa hindi po natin malamang kadahilanan ay wala naman po tayong problema sapagkat nangyayari naman yung mga ganyang bagay. Naisip ko nga na kapag ito alam natin, no, na ikakasal na sila Birador at si Maymay, eh kung mag-back out kaya si Maymay pagkatapos ng lahat ng mga announcement ni Kuya Val, biglang magba-back out si Maymay at talaga namang mauuntog ng bonggang-bongga na ang pagpapakasal kay Birador ay hindi biro. Ano kaya mararamdaman ni Birador? Sa parte ni Maymay, ang masasabi ko lang, very good. Kay Birador, huwag ka nang umasa. Ganun talaga. Pangit ka eh. Diba? Ganun din dito sa sitwasyon nila Super Jay-Ar at Ate Nelia na kahit alam nila na mayroon silang matatanggap na iba pang gamit, no, na mga bigay ng sponsor o kung sino man, hindi po sumama ang kanilang kalooban. Ang sabi nila, okay lang daw. Bakit okay lang? Kasi ang importante sa kanila, yung kanilang bahay. So dito, nalaman at natuklasan, nabisto ni Papa Dan, ni Kalingap Dan, ang tunay na karakter ni Ate Nelia at ni Super Jay-Ar na marunong magpasalamat, marunong makontento. Ganun dapat. Anong sabi? Ang importante, makalipat kami, mabawasan yung mga binabayad namin sa renta at mapag-ipunan namin yung mga gamit na yan. Paunti-unti. Diba? Sana all. Sapagkat yung iba kasi sa atin, eh, alam nyo naman, no, na binigyan mo, eh lahat gusto nang makuha. Binigyan mo ng kutsara, pati tinidor, pati kamay mo, gustong isubo. Ah, ibang usapan yon pag ganon. Hindi ba? Hindi marunong makontento, hindi marunong magpasalamat. Gusto lahat ibinibigay sa kanila. Abusado, daig pa ang asadong siopaw. Ang sabi nila, pag-iipunan nila. Dapat ganon. Samantalang yung iba, anong iniipon? Nag-iipon sila ng kasalanan. Nag-iipon ng sama ng loob. Nag-iipon ng inggit. Nag-iipon ng mga bagay na hindi na dapat iniipon. Kaya naiipon lalo. Samantalang itong sila Super Jay-Ar, nalaman ni Kalingap Dan na sila po ay may pusong mapagpasalamat. Hindi nag-iipon ng mga bagay na hindi mapapakinabangan. Subalit nag-iipon ng magandang halimbawa para din naman atin pong pamarisan. Kontento na kahit hindi na nila matatanggap yung iba pang gamit, ang importante sa kanila, yung pamamahay, yung bahay na itinatayo sa kanila, ipinagpapasalamat na, malaking bagay na para sa kanila. Kahit nung tinanong si Ate Nelia, ang sabi niya, hindi masama ang loob niya, masaya pa rin sila. Dapat ganun tayo, matuto tayong makontento, matuto tayong maging masaya sa ating pong mga buhay. Lalo na may mga taong nagmalasakit at nagbigay sa atin nito, ay dapat po nating pahalagahan at pasalamatan. Huwag kayong gagaya dun sa iba. Pinagpatayo mo na ng bahay, Ang gusto pa, may swimming pool. No, nakakahiya naman, pero may katwiran sila. Sabi nga nila eh, di ba, kung ipagpapatayo mo nga naman ang bahay yan, no, at mukhang hindi naman siya masaya sa ginawa mo, eh, palagyan mo ng swimming pool, ng bar counter, no, ano pa ba, palagyan mo ng farm, at lagyan mo na rin ng mga kasambahay, no, para tulungan sila. Kailangan may driver, may kotse, ibigay mo na lahat para naman makita mo yung ngiti sa kanila. At kung malaki-laki naman ang pondo ng Kalingap o ni Kalingap Rab, baka pwedeng bukod dun sa kanilang bahay, pwede natin silang patayuan ng condominium. No? Kapag ganyan, talaga namang tumatayo ang balahibo ko rin, eh, no? Tumatayo na naman yung dugo ko, medyo tumataas dahil sa mga ganyang klaseng tao. Pero totoo naman, pwede naman natin ibigay yan, no? Lalo na yung swimming pool, pwedeng pwede, no? Pwede nilang magamit. Unang araw pa lang, pwede mo nang itulak sa swimming pool yung mga yan. Kahit walang ahonan na, okay lang, no? At least, masaya sila sa ginagawa nila. Diba? Joke lang. Pero hindi naman joke yun. Totoo yun. Pero joke lang. Pero totoo yun. Totoo yun. Kaya, dito sa ginawa ni Papa Dan, ni Kalingap Dan, na kahit hindi kagandahang balita ang naihatid niya dito kila Super Jay-Ar at kay Ate Nelia, ang kapalit naman nito ay nalaman niya kung gaano kabuti ang puso ng mga taong ito pagdating sa contentment, pagdating sa pasasalamat, pagdating sa pagsisikap, sarili nilang pagsisikap na maibigay, na mapunan kung ano man ang kakulangan ng mga bagay na naibigay na sa kanila. Dapat yun. Parang kagaya lang din yan ng ginawang prank nila Kalingap Rab, nila Joy, dun sa nanay ni Joy, na lumabas kung ano ang tunay na saloobin o karakter ng nanay ni Joy. At dito naman, nila Super Jay-Ar at Ate Nelia, nakita natin ang kabutihan ng kanila pong puso. Kaya dito kay Kalingap Dan, kay Papa Dan, mabuti naman na nagawa mo yon. No? Akala ko medyo malaki lang ang katawan mo eh. Subalit, malaki din naman pala ang iyong puso sa pagtulong sa mga taong ito. Kaya dito kay Kalingap Dan, kay Papa Dan, kay Super Jay-Ar at kay Ate Nelia, sinasaluduhan po namin kayo sapagkat kayo po ang dapat pamerisan ng ating pong mga kasamahan dito sa Kalingap at ng ibang tao na nanonood dito po sa lahat ng mga bagay na ginagawa po ng Kalingap para sa ating pong kapwa. Bilang isang mabuting ehemplo, bilang isang inspirasyon. Yan ang ating pong nalaman. At yan ang aking ibig sabihin dito po sa ating napag-usapan sa ating pong vlog. Alright? So muli, maraming maraming salamat. Patuloy po nating suportahan si Kalingap Dan sa kanya pong channel na patuloy po itong lumago at patuloy pa siyang maraming matulungan na ating pong mga kababayan. At syempre, sa ating pong ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, Roel of Malalag, sa lahat po ng ating pong pamilya sa Kalingap, suportahan po natin at nagpapasalamat po kami sapagkat kayo po ay laging nandiyan para sa Kalingap. Alright? So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.